Nahimong mabungahon ang panagtigom sa Archdiocese of Cebu uban sa mga opisyal sa National Museum of the Philippines sa miaging Mayo 21. Matod ni Father Brian Brigoli, ang chairman sa Archdiocesan Commission for Cultural Heritage, nga nagkasabot ang Archdiocese of Cebu ug ang mga opisyal sa National Museum of the Philippines nga iuli ang pulpit panel sa simbahan sa Patrocinio de Maria sa lungsod sa Boljoon. Hinuon ila unang gipadaplin ang isgutanan kung kinsay na nag-iya sa mga pulpit panels, ang Archdiocese ba o ang National Museum of the Philippines. Gipahibaw ni Brigoli nga ang moabag mao ang NMP sa conservation of restoration sa palibot simbahan isip usa ka Boljoon Heritage Complex. Lakip sa Conservation of Restoration Project nga pasigurdahan sa NMP ang simbahan mismo, ang konbento, museo sa simbahan, Eskwela Katolika ug ang ubang karaang mga estruktura nga kabahin sa simbahan. Midugang si Father Brigoli nga nagkasabot usab ang Archdiocese of Cebu ug ang National Museum of the Philippines nga mopahigayon pa og kutay nga tigom aron hisgutan ang detalye nga una nilang nasabutan.
Nga ang pinaka-urgent yun nga buhaton kabahin sa pulpit panels mao ang pag-conserve. That would mean to undergo the pulpit panels to a scientific conservation.